Unsa may nahitabo ani akong kuan eh? Akong sili. Ah, may sakit siguro sili mura mag kuan. Malawas man iyang dahon. Puti kaayo. Ah, putlon pruning ni. Pruning na to ni. Para manalingsing og bag-o. Ah. Lain kay ba? Itom-itom oh. Ah, pruning na to. Tanggalag dahon eh. Padahon og bag-o. Dahon og bag-o. Ah. Ah. Hmm. Yun, wala na'y dahon. Lato ron tayo pila ka bulan eh. Munga otro ni. Naman ko siya kuan gun nani oh, puti-puti. You know. Di na siya mabunga ba? Sa kay ngalan na na. Sa ngalan aning sakita sa dahon eh. You know? Wala siya mabunga. May sili na. Pag ang tinula, wala na sili. Ano eh. Wala to na to ning mungag otro. Abunuhan ni. Kulikot ra ba ni? Halang. Mm.
Four kapit. Four na iyang edad.
Ah, bunga na.
Igagaw niya sa side sa iyang papa. Ano? Second ka. Four years old siya, no? Four kapit na siya.
Munga na. Ah, bunga.
January man siya nag four. January this year. Ang iyang height, no?